So ngayong araw nga pala ay naghahanda na ako ng pagkain dahil magbabantay na ako sa computer shop. Halos kakagising ko nga lang din pala kaya wala pa ako sa mood para kumain. Alas onse na nga rin pala ako nagising kaya tanghali na ako makapagbukas ng computer shop. Simula nga pala nung nag-open itong business ko, first time lang to na ako yung nagbukas. Yung talaga nagbubukas nga pala nito ay si mama o kaya yung kapatid ko. Kaya nga lang pala ako nagbukas nito kasi for the content ang person. Tsaka wala na rin akong ginagawa sa bahay kaya pumunta na rin ako dito. Itong vlog nga pala na to guys ay parang daily vlog ko na rin. Ito nga pala yung server namin na dati kong P C. Maganda nga rin pala yung specs nito kaya pwede to ng twenty-four seven. Siguro guys yung mga customer nga pala namin ay nakain pa dahil mag-alas dose na rin ng tanghali. So dahil nandito na rin naman yung kapatid ko, umuwi na ako para maggala. Charot lang, magpapasama kasi ako kay mama papuntang bayan. Medyo hassle nga lang pala yung pagbiyahe ngayon kasi ginagawa pa yung mga kalsada dito sa lugar namin. Gumagawa kasi dito ng mga kanal kaya palaging traffic. Yung pinunta Yung pinuntahan nga pala namin dito ay paggawa ng tarpaulin. Medyo late nga lang pala to dahil two weeks na nga pala yung computer shop ko. At ngayon pa lang ako nakapunta sa bayan. Yung sukat nga pala na gusto ko ay medyo malaki. Para kapag napadaan sila mapapansin nila yung tarpaulin ko. Buti nga guys, naabutan nga rin pala namin silang bukas. six thirty na kasi to nung nakapunta na kami ng bayan. Konti nga lang pala yung customer nila noong mga oras na to kaya nagawa na agad kami. Yung nagastos ko nga pala sa pagpapagawa nito ay halos two hundred pesos din. Dalawa kasi yung pinagawa ko, isang maliit at isang malaki. Ito nga pala yung maliit na ilalagay ko sa baba ng hagdan para alam nila kung saan yung entrance ng computer shop. Tapos yung malaki nga pala natiklop agad kaya hindi ko na naipakita. Last customer na nga pala kami kaya pagkabigay sa amin nagsarado na rin sila. Medyo mahaba nga pala yung biyahe namin kaya nagutom kami kaya pumunta kami dito sa may Chowk. Chowk nga lang pala siya dahil walang ilaw yung I N G. Minsan na nga rin pala ako makakain sa labas kaya yung in-order ko ay pangpiestahan na. Tsaka si mama nga pala ngayon ko na lang din napagbigyan. Matagal na rin kasi siya nagre-request na ilabas ko daw siya. Kaya ako nga pala gusto kumain dito sa may Chowking kasi sobrang laki ng manok niya. Lalo na yung lasa ng coating niya, sobrang lasa. Yung tipong kahit ganito lang ay pwede mo nang iulam. Kaya guys, tara kain tayo. First bite. Hmm, mangangati ako mamaya. Yung ekis nga lang pala dito yung kanin nila, tatlong kagat ko nga lang kasi ay ubos na. Kaya dapat talaga kapag kakain sa labas, meron dalang kanin. Nakakahiya naman, at least busog. Umorder na nga rin pala ako dito ng wonton mami. Inaalala kasi ako kaya napa-order ako. Kaso guys, para nag-iba na nga rin pala yung lasa nito, medyo matabang na rin. Or nasanay lang ako sa fried chicken na lang malasa. Pag uwi ko nga pala guys, dumiretso na nga rin pala ako ng computer shop. Alas otso na nga rin pala to ng gabi at dapat wala na naglalarong bata dito. Noong mga nakaraan araw kasi kapag alas otso na wala na naglalarong bata sa amin. Pero ngayon nakakapanibago dahil punong-puno ito. Kaya sana sa next day ganito ulit para hindi na ako mag-overthink sa six hundred naming kita. Tapos guys, naglagay na nga rin pala kami dito ng sako para sa mga recycle bottle. Marami kasi nagsasabi sa akin sa comment section na mag-ipon daw ako ng ganito. At sakto dahil nagbebenta nga pala kami ng soft drinks tsaka ng tubig, makapag-ipon kami ng marami. Ang balak ko nga pala guys ay ibibigay ko nga pala to sa bata para magkapera siya. Pipili ako ng mabait na bata dito sa amin para siya yung mapagbigyan ko. eleven thirty na nga pala at wala na naglalaro dito sa com shop. Kaya oras na para magsarado. Yung bintana nga pala yung pinakamahalaga isarado dito para in case na umulan walang mababasa. twelve hours nga rin pala bukas yung computer shop namin kaya yun lang. Thank you for watching. Bye bye!